Guys, another motivation videos. Ewan ko lang kung mamomotivate ka. Kung mamotivate ka, edi congrats. Kung hindi ka mamotivate, and syempre, congrats pa rin. Ano bang plano mo sa buhay? Kailangan malinaw yun sa'yo. Ano bang plano mo next month? Next year? Ano ba ang plano mo pagdating ng araw? Kasi hanggat hindi mo pinagplanuhan kung ano magiging buhay mo, wala eh. Wala kang direksyon. Alam ko kasi, pinaka-importante sa lahat, sa pag-abot ng pangarap, kailangan meron kang tamang direksyon. And ikaw ang mas nakakaalam ano ang direksyon na tatahakin mo. Yung tinatahak mo ba ngayon? Yung ginagawa mo ba ngayon? Okay ba yan? Yung ginagawa mo ba ngayon, makakatulong ba yan sa mga pangarap mo? Yung ginagawa mo ba ngayon, yan ba yung naka-align ba dyan yung mga gusto mo? Kasi, kailangan kasi ng alignment. Kailangan alam mo. Kailangan naiintindihan mo. Okay? Kasi, hindi ka lang naman nabubuhay sa ngayon lang. Hindi ka nabubuhay sa kung anong meron ka lang ngayon. Kasi, kung ikaw ngayon kinukulang ka pa, kinukulang, kinakapos, okay? Kung kinukulang ka, kinakapos ka pa, how much more kapag may binubuhay ka na? Tama. Ang negosyo kasi natin, hindi lang naman to about kung okay, hataw ka, ganito, ganyan, gano'n. No, it's not like that. Ang negosyo natin, life-changing opportunity to. Meaning, babaguhin dito ang buhay mo. Depende lang paano ka makipag-cooperate doon sa pangarap mo. Kasi ang pangarap, kailangan ng cooperation yan. So, kailangan mag-cooperate ka sa pangarap mo. Kailangan align yan. Yung pangarap mo, plus ikaw, kailangan magkasundo. Kailangan magkatugma. Tama? So, kailangan pala ganun, ano? Kailangan pala magkasundo. Kailangan pala tugma yung mga pangarap. Hindi pala pwede na basta ka lang humataw. Kailangan pala ng tamang direksyon. Kasi pag may tamang direksyon, malinaw kung saan ka papunta, yung effort mo, sakripisyo mo, paghihirap mo, may mapupuntahan. Yun yung ibig ko sabihin. So meaning, anong gagawin mo ngayon? Tingnan mo ngayon, linawin mo ngayon sa sarili mo. May direction ba itong ginagawa ko? Yung mga decision ba na ginagawa mo, magandang direction ba yan ang pag-abot niya? Lagi mo yan tatandaan. Alright, so yun lang naman. Gusto ko lang, kasi sinishare ko to kasi gusto ko lang may direksyon ang buhay mo. God bless! This is Thailand, my friend.